Gusto ka na ng Diyos na kunin, ba't ka naman matatakot? Yan po. Pero natural po sa taong natatakot siya sa kamatayan. Pero pag nataniman tayo ng pag-ibig, pagmamahal sa Diyos at saka sa kapwa, hindi ka matatakot mamatay. Tanyo po ako, hindi ako takot. Alam niyo kung takot ako, hindi na ako magsasalita. Kaya ako, ako po'y takot mamatay, hindi na ako lalabas, kapatid. Eh, na-under surveillance ako eh. Kaya masasabi natin, hindi tayo dapat matakot mamatay kung wala tayong ginagawang masama. Ang, ang masama, gumagawa ka ng masama, pag doon ka na, namatay, ay kawawa ka po dahil pagdating ng araw ng paghuhukom, pananagutan mo sa Diyos yung masamang ginawa mo. Yun po, dapat bago tayo mamatay, maghanda po tayo na uh, mamatay man tayo sana, uh, kung tayo mamamatay, mamatay tayo na gumagawa tayo ng, ng kabutihan sa Diyos at sa kapwa.